Former PBB housemate, sasali sa Miss Earth dahil dito. Viral ngayon sa social media ang dating PBB housemate na ito matapos umugong ang usap-usapang sasali umano siya sa Miss Earth. Hindi inaasahan na talaga naman nagulat ang marami. Sa Pilipinas, hindi na bago ang matinding paghanga ng mga tao sa mga beauty pageant. Itinuturing itong bahagi ng kultura kung saan bawat korona at titulo ay ipinagdiriwang na parang pambansang tagumpay. Taon-taon, milyon-milyong Pilipino ang tumututok sa mga kompetisyon tulad ng Miss Universe, Miss World at Miss Earth. Iba't ibang kandidata rin ang sumasali rito. Ngunit hindi nga nakapaghanda ang marami sa pagsali umano ng dating PBB housemate na ito. Matatandaan bago pumasok sa bahay ni Kuya, siya'y unang nakilala bilang isa sa mga pinakamahusay na boses sa industriya ng OPM. Nakilala siya matapos sumali sa The Voice of the Philippines at maging bahagi ng Birit Queens, kung saan pinahanga niya ang madla sa kanyang malalakas na birit at soulful na performances. Sa kabila ng kanyang husay sa pagkanta, masasabing naging big break niya sa showbiz ang pagsali niya sa Pinoy Big Brother bilang bahagi ng unang season ng Celebrity Collab Edition. Sa loob ng bahay, nakilala rin siya ng fans bilang The Nation Mom, isang palayo na sumisimbolo sa kanyang pagiging caring sa mga housemates sa loob ng bahay ni Kuya. Samantala, marami nga ang nabigla nang umugong ang usapang sasali raw siya sa Miss Earth. Nag-umpisa ito na maging usap-usapan sa social media ang sunod-sunod na panalo ng mga blonde beauty queen sa Miss Earth. Nagsimula ito noong 2023 kay Drita Ziri ng Albania. Sinundan ito ni Jessica Lane ng Australia noong 2024. At nitong 2025 naman ay si Natalie Puskunova ng Czech Republic. Dahil dito, marami nga ang nagbiro na dapat umanong sumali sa Miss Earth ang OPM singer na si Klarisse de Guzman bilang kinatawan ng Pilipinas para sa Miss Earth 2026. Isang netizen pa nga ang nagpost ng edit ni Klarisse na naka-crown na may caption na Miss Earth Blonde. Kalakip nito ang larawan ni Klarisse sa kanyang blonde era noong nasa bahay pa siya ni Kuya. Hindi naman nagpahuli ang singer at game na sinakyan ng biro sa kanyang sariling Facebook page. "Ako na ang bahala," ani Klarisse sa kanyang post na agad naman pinagkaguluhan ng fans. Sa platform na X, nag-repost pa si Klarisse ng larawan kasama ang tatlong blonde Miss Earth winners at sinabayan ng biro, "Babawi tayo." Sinundan pa niya ito ng isa pang biro, "Napansin nyo, ako ang pinakabagong retouch ang roots, is a sign." Dahil dito, dagsa ang komento mula sa mga aliw na netizen. Isa ang nagbiro, "Grabe ang acting, makikita ka na din namin sa Beauty Queen. Certified Rey Nanay ka dyan, ma'am." May isa rin nagsabi, "Ma'am, huwag kang papatalo, ikaw ang pinaka-the best sa Miss Earth. Sure win ka, mas maganda ang roots mo eh."
May isa pang netizen na natawa sa sitwasyon at nagkomento, "Next Miss Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune 2026, isama na natin ibang planeta, ma'am." Sa kabila ng mga biro, ipinakita ng post si Klarisse ang kanyang likas sa sense of humor at kakayang makisabay sa mga trending topics. Kaya naman, imbis na seryosohin, ginawa niya katuwaan ang sitwasyon, dahilan kung bakit muling napamahal sa kanya ang mga tagahanga. At kung sakaling magbiro man ulit ang netizen tungkol sa Miss Earth 2026, mukhang game naman si Klarisse lalo na sa kanyang blonde hair, roots retouch at confidence queen ready.